Hi! Mamidawkuripot here. Oh, eto naman ang, eto, ang ginagawa ko ngayon. Ah, mga typical na gagawain ko naman. Kasi yun naman kasing mga video ko, it's really my daily life. Um, anyway, gumagawa ko ng ice ngayon kasi maulan, malamig, maraming nagiinuman. Kaya mabili ang ganitong ice ngayon. So, ang gagawin ko ay mas maraming tigpa five pesos na ice kesa dito sa mga binebenta kong tigpipiso dito sa mga, dito sa bahay namin. Yan. Kasi, syempre, ito, pera ng tindahan to eh. Yan. Ah, papagod na ako. Kailangan ko na mag-shower. Ay, nako. Hindi naman ako napapagod talaga sa trabaho. Pwera lang pagka yung talagang, ah, gusto ko nang mag-shower. After nun, back na naman ako sa mga normal na trabaho ko. Yan. O anyway, um, sige na. <laughs> Sige, bye guys. Kiss yon.